Yes, dininay ni Dimples Romana ang espekulasyong hiwalay na umano ang kaibigan niyang si Angel Locsin sa asawa nitong si Neil Arce. Say ni Dimples, "The thing is, people are so involved with social media that we think if we don't see married people posting online together, parang hiwalay na sila. No po, hindi ibig sabihin wala sa social media doesn't mean it's not happening." Samantala, fake news naman ng chika na balik Kapuso raw si Angel, pero duda ng ilan, baka sa collab ng Kapuso at Kapamilya ang susunod nitong project. So anong masasabi nyo dyan?
Ayan.
Wala.
Pero,
Yes, friendship. Hindi, ang feeling ko, friendship, bakit may lumilitaw na chismis kay Angel Locsin sa kabila ng pananahimik niya?
<laughs>
Kasi parang napaka-imposible talaga yung babalik na siya sa Kapuso.
Oo.
Kasi alam naman natin na marami ang na-hurt nung lumipat
Oo.
lumipat siya.
siya. Kahit nga ako, na-involve sa pagkaano na yan, inaban ako
Oo.
Mm.
ng ilang taon sa GMA eh. Oo.
Pero, possible din mangyari kasi nagka-okay-okay ng Kapuso
Yes.
Mm.
at ang Kapamilya, di ba? So, kung talagang sa Kapuso, malabo na talaga kasi tama ka, na-hurt ang Kapuso nung lumipat sa ABS itong si Angel, di ba? Pero yung collab-collab, baka posibleng mangyari.
Mm.
Pero tingnan lang natin kung ano nga kung talagang babalik na. Eh regarding sa hiwalayan, kasi ilang taon na rin naman nabalita na hiwalay na si Neil at saka si Angel. Nagpaliwanag na ng 2022 si Neil Arce na sila pa rin. Talagang okay pa rin sila.
Tama, oo.
Pero ngayon lumalabas sa hiwalay na dahil nga sa social media, hindi na sila nakikita together na nagpo-post. So sabi ng mga netizen, ba't wala na silang post together? Di ba ganun sinasabi ng ibang mga tao sa ibang mga artista? Pag wala ng post na magkasama sila, eh baka nga hiwalay na. Yun ang nagagawa ng social media, hindi na active.
Kasi nga, correct. Kasi nga, pag nangyayari rin naman talaga, di ba?
Okay. Mm.
Katulad noon si Richard Gutierrez at saka si Sarah Lahbati, hindi na nakitang nag-post
Ah. Ah, oo.
Oo.
together, di ba? So, may mga chismis na lumabas.
Oo.
Totoo pala din, di ba?
Totoo pala.
Okey, oo.
O, may mga binubura na sa mga ano, yung mga ex nila, di ba?
Oh, pero si Angel nakita niyo naman talaga nagpahinga siya,
Oo.
Yes.
walang bagong post, walang bagong
Correct.
Oo.
larawan. So bakit magkakaroon ng couple na ano, na post, 'di ba?
Oo. Oo.
Oo, yun.
Kasi dati mahilig sila mag-vlog together eh.
Hindi.
Oh.
Di ba?
Pero siguro nanawa na. Pero ang sabi kasi Angel daw, naging busy na sa paglalaro ng games. Di ba may games sa
Online games.
Oo.
ano, online games sa mga computer, sa mga cellphone. Yun daw pinagkakahabalan. Pero ito nga, eh, sabi niya, nakikita naman daw ni Dimple si Angel.
Dimples.
At nakikita niya, happily married pa rin daw yung dalawa. At nakikita niya rin kung paano pa rin alagaan ni Neil Arce itong si Angel, sabi niya.
Alam mo naniniwala ako kay Dimples kasi hindi naman gagawa ng istorya yan na
Oo. Correct.
Correct.
ano, 'di ba?
Siguro paniwalaan na lang natin yung sinasabi niya kasi siya naman ang close kay Angel,
Oo.
Oo.
hindi tayo, di ba?
Correct. Oo.
Best friend niya eh.
Oo, correct.
Oo.
Correct.
Oo.
Huwag niyo nang pagdudahan.
Siyempre, ayaw naman natin maghiwalay na sila, di ba?
Pero back kay Angel friendship,
Oo.
Okay.
pero pwede rin namang maghilom ang mga sugat, di ba?
Mm.
Posible rin naman, alam naman sa showbiz, walang permanenteng kaaway, walang permanenteng magkaibigan, 'Di ba yung
Oo. Correct. Oo.
Correct.
interest lang ang permanente. So ibig
Correct.
Yes.
sabihin, posible rin na ano, makabalik siya ng ano,
Ng Kapuso.
Tingnan mo nga na yung nangyari sa Eat Bulaga at saka sa It's Showtime, di ba?
Kapuso, 'di ba? Oo, oo.
Nagpalit sila, no? It's Showtime sa TV5 tapos Eat Bulaga sa GMA7,
Oo nga, no.
Oo.
di ba?
Kaya totoo nga,